Isipin mo ang isang misil na sobrang bilis, makikita lang ito ng radar mo pagkatapos nitong tumama. Iyan ang Fattah, ang hypersonic nightmare ng Iran. May bilis na abot Mach 13 hanggang Mach 15, mas mabilis pa ito kaysa sa kayang reaksyon ng kahit anong fighter jet. Pero hindi lang ito mabilis, kayang kumurba, umikot, at sumisid habang nasa air gamit ang maneuverable re-entry technology. Ibig sabihin, ang mga depensang tulad ng Iron Dome, David's Sling, at Patriot Missiles, halos walang silbi. Ngayong 2025, nang pakawalan ng Iran ang Fattah papuntang Tel Aviv, halos hindi man lang kumurap ang mga radar ng buong mundo. Isang misil ang nakalusot at muntik nang tamaan ang command center ng militar ng Israel, ang kanilang bersyon ng Pentagon. Pero narito ang mas malalim na mensahe: hindi lang ito tungkol sa pagsira, ito ay patunay na ang Iran ay kasali na sa laro ng mga higante, Amerika, Russia, at China. Kaya ang tanong ngayon, kung ang isang FattahMissile ay nakalusot, paano kung 10 na ang sabay-sabay? Ito ang PinoyGlobalWatch.